So ayan nga mga kapato, binigyan ako ni nanay ng isang ampalaya sa tanim niya yan mga kapato, sariwa. Yung kalahati igigisa ko sa Youngstown sardinas at yung kalahati kikilawin ko mga kapato. Ayan mga kapato. Ayan, nilagyan ko ang isang kalamansi, sibuyas, kamatis, asin at konting suka mga kapato. Sarap siya mga kapato. Ayan na po mga kapato. Ang sarap niyan mga kapato. Ganyan lang yung pagkilaw sa ampalaya mga kapato. Siyempre mga kapato, yung kalahati igigisa ko sa Youngstown sardinas. Ayan mga kapato, oh. Tamang-tama lang sa akin yan kasi mag-isa lang naman ako mga kapato. So ayan ang mga kapato, umpisa na natin yung paggisa ng sardinas mga kapato.
So mga kapato, mantika, pato, bawang, sibuyas. So ampalaya mga kapato, nilagyan ko na ng paminta. Ito na mga kapato. Ah, ampalaya na sardinas gisado. Mga kapato, lagay natin tong sabaw isang ano dito. Yan mga kapato. Hintayin natin po mga kapato, kain na po tayo. Sold na sold na naman ang kapato dyan.
Ayan, habang mainit-init pa mga kapato, kain po tayo. Siyempre, hindi rin tumalis yung kilaw nating ampalaya na sariwa, bigay ni nanay mga kapato. Ayan. Trinay ko po ni mga kapato, kinilaw na ampalaya, saka ginisang ampalaya sa sardinas, siram sana mga kapato. Makakan po kita mga kapato.